Good day mga kabayan. Uh, Monday ngayon dito, holiday. Uh, magpapalipad ako. Uh, babatakin ko sila sa training mga kabayan. So parang natututunan ko na na paliparin ko sila ng matagal. So ang ginagawa ko mga kabayan, papalabasin ko sila ngayon. Tapos hayaan ko silang dumapo sa bubong, bumaba. Tapos mamaya paliliparin ko ulit. Ah, bali binubugaw ko sila mga kabayan. Ah, gumagamit ako ng plug. Kaya lang yung plug ko sira na. <laughs> Ano na eh, ah, garbage bag kasi yung nilagay ko sa dulo. Unti-unti napupunit. So ganun ang ginagawa ko mga kabayan. Tapos inuorasan ko. So hopefully makatagal sila. Kahapon ano eh, lumipad sila ng medyo matagal eh. Uh, pero may interval yun mga kabayan, may pahinga. Time check ngayon mga kabayan. Yan, nine fifty-three mga kabayan. So almost ten o'clock. So papakawalan ko na sila. Ito muna yung unahin ko eh, nasa labas. <clears throat> Bali warm up nila uh, ito ngayon, yung unang labas nila. Warm up lang muna nila. Tapos syempre bababa yan. Yung iba bumababa pero may mga lumilipad pa rin. So pag bumaba sila, hintayin ko muna makapagpahinga siguro ng mga dalawang minuto. Tapos binubugaw ko ulit mga kabayan. Oh, lipad na, lipad na. Na mga kabayan. Sila. Na. Na, bilis. <clears throat> Hayaan ko muna yung iba, ano pa eh. Ang tagal lumabas. Mahiyain. Ayan, lumabas. Ayan, lumabas ulit. Si Punggok nakakaronda na mga kabayan. Ay, dami nila. Ayan, dito tayo. Atras tayo, atras. <clears throat> Ayun, dami. So, oorasan ko mga kabayan. So, nine fifty-three na natin sila, ano, pinakawalan. Medyo pagi. Medyo pagi doon bandaw. Saan sila? Hindi na umikot dito. Eh, may isa. Yan. Ayun, dami. Ayos. Ayun, meron pa sa loob.
Ayan, lumabas na. Meron pa kaya? Ayun, meron pa. Ayan, lumabas. Ay, may isa ron. <clears throat> Ayun, dami nila mga kabayan. Orasan natin yung lipad nila. So, tama nga yung sabi ni ano, ni Panyero Tips mga kabayan. Tatlo lang daw yung mga kailangan tandaan. Ah, common sense, observe, observe. Tapos, ano pa ba yung isa? Nakalimutan ko na yung isa. Ah, and apply ba yun? Apply ata yun. O, isipin ko ulit mga kabayan. <laughs> Nakalimutan ko. So, eto yung iba mga kabayan, <clears throat> hindi ko pinagsasabay. Pero yung training nila, ganun pa rin. Parehas lang. Yan, ito ata yung hindi pumasok. Oh. Nat parang natakot siya eh, kasi binubugaw ko sila eh. Na dapat hindi naman. Dapat masanay siya. Sino yun? Eh, meron. Si Punggo kaya. Yan. Parang may natatakot sa kanila mga kabayan. Hindi agad pumapasok sa kulungan. Sa labas natulog sa puno. Dahil gawa kasi siguro ng ano, binubugaw ko sila. Pero dapat masanay sila. Huwag sila matakot. Ito, apo ni Tabacho yan. Oh. Anak ni Boy B kay Christmas tree. Yan, ganda. Oh. thirteen thirty-five mga kabayan. Oh. Kamukha ni Boy B. Ang nanay niya, kapatid ni Negro. So, tingnan natin mga kabayan kung meron pa. Wala sila. Uy, nag-raging. Wala. Nana, uy, Gok. Diyan ka lang, Gok. Sige, huwag ka muna lumabas. Uy, meron pa isa rin. Oh. Uy, si Pilay. Ano nga pala mga kabayan, binalik ko na si Pilay dito. Naka-recover na siya eh. Tapos wala, nawala si Pilay. So, ibig sabihin, lumipad siya. Ay, nawala sila. Ayun, ayun. Ayun. Yan, so, orasan natin. Yan, ayos. <clears throat> Ano, ayaw nyo lumabas? Iwan ko lang muna bukas to. Wala na rito. Domino, kalilinis ko lang ng isang araw. Yan. So, ayan, kukudkurin ko kaya. Sige, papakainin ko muna yung ano. <clears throat> Pakainin ko muna yung mga uh, mga hen at saka mga uh, kak. Yan. Ito, pakainin ko muna sila mga kabayan. May nagpares yung dalawa, oh. Parehong hen. Papatuka muna ako dito. Ay, naglinis ako kagabi, oh, mga kabayan. Pati rito, nilinis ko rin yung kagabi. Linis. So, papakainin ko muna sila mga kabayan. Yung kak tsaka hen. <clears throat> Tapos magkukudkod ako, mabilis ang kudkod. Habang lumilipad sila. Kasi bukas may pasok na eh.
So, nine fifty-three ko sila pinakawalan mga kabayan. So, orasan ko. Kita-kita kits, maya-maya. Welcome back mga kabayan. So, habang naglilinis ako ng loft, nagbabaan na sila mga kabayan. Diyan na. Ayun, dami. Yan. So, ang gagawin ko ngayon mga kabayan, uh, bubugawin ko sila para lumakas, lumipad. Yan. Lagay ko lang dito. Yan. Kukunin ko lang yung pambugaw ko mga kabayan. So ayan, lumipad ulit sila mga kabayan. So ang time check ngayon, ten twenty-nine mga kabayan. Yan, ten twenty-nine. So nine fifty-three, ten twenty-nine. Nakakaano pa lang sila, kalahating oras pa lang mga kabayan. O ayan, lumipad ulit sila mga kabayan. Para ano, lumakas yung resistensya nila mga kabayan. Napanood ko rin sa YouTube, ganyan yung ginagawa. Tsaka yung ano, kasama namin sa club si Anton. Ganyan yung ginagawa niya. Uh, two hours niyang pinapalipad. Tapos ngayon daw, nagkukusa na ng two hours, walang babaan. Ganun pala yun mga kabayan. Yan. Galing. Yan sila mga kabayan. Ay, si Punggok, oh, Punggok. Lipad si Punggok. Ayan sila. Lipad lang kayo. Para, para sa inyo rin yan. Para lumakas kayo. Nahuli si Punggok. Oh. <laughs> Pero at least lumilipad na siya. Yan. Yan sila. Yan dami mga kabayan. Oh. Yan. Ikot sila. So tapusin ko lang muna ito mga kabayan. Yan, dumi. Oh. <laughs> Dadakutin ko na. Yan. Linis-linis lang. <laughs> Sige, kita-kita kits maya maya mga kabayan ha. So okay na mga kabayan. Ah, nalinis ko na. Ayan na. So nilagyan ko ng kusot mga kabayan para dry yung kulungan. Winter na kasi ngayon dito. Malamig, tsaka, kaya nagmo-moist yung bubong tsaka yung mga yung sahig mga kabayan. Ayan, tsaka yung dingding. So nilagyan ko na rin ng patuka mga kabayan. Yan. So isang beses ko lang sila patutukain ngayon mga kabayan. Yung rasyon nila for the day, Sa isang patukaan, ah, dinagdagan ko mga kabayan. So, ayan. Ah, usually, yung binibigay kong patuka sa umaga, seven point five cups. So, dinagdagan ko ng tatlong cups mga kabayan. Kasi mamaya, hindi ko na sila pakakainin. So, sana magpasukan sila sabay-sabay. So, ayan sila mga kabayan. Wala pang dumapo sa bubong. Lumilipad pa sila. Nawala sila kanina eh. Nung pagkatapos ko bugawin, nag-raging sila mga kabayan. Ayun sila. Ayun, nakakasilaw sa ano, sa araw. Yan, nag-raging sila kanina eh. Yun. Tapos yan, hindi pa ano, hindi pa dumapo. Yan. Yan. Tagal yan. Yan. Siguro may mga dadapo dyan pa isa-isa, dalawa. Pero may lilipad pa rin. Si Punggok, nagtatago <laughs> siguro yun. Ayan, ayan sila. Dami. Yan. So medyo nakakabisado ko na sila mga kabayan, mga kalapati ko. Tsaka medyo natututo na ako. Um, bali ang naobserbahan ko sa kanila mga kabayan, ayun, observation nga pala, sabi ni ano, Panyero Tips. So common sense, tapos observation. Ano pa ba yung isa? Nakakalimutan ko na mamaya, titignan ko. Yan, observation. Naobserbahan ko sa kanila, yung unang lipad nila mga kabayan galing sa loob. Pag pinakawalan ko, di lalabas sila, lilipad. Saglit lang sila, lumilipad. Ah, bababa agad sila. So ang ginawa ko, ah, pinapahinga ko sila mga one to two minutes. Tapos katulad nung ginawa ko kanina, binugaw ko mga kabayan nung, ano, nung plug. Kaya lang sira-sira na yung plug ko mga kabayan. So yun, yun na yung talagang lipad nila. Kanina warm up pa lang. Ayan, yan sila. Tagal yan. Kahapon, tsaka nung Sabado. Bali nung Sabado, inumpisahan ko mga kabayan. May natitirang ano, sampu na lumilipad. Tapos yung iba nandiyan na sa bubong. Yan. So yan, nakaready na yung ano, yung patuka nila. Yung tubig hindi ko pa nilagyan ng laman. Ito yung painumin na nila. Yan. Mamaya na sila iinom pagkakain. Para ano, malakas ang resistensya mga kabayan. Ganda ng araw. So, yan. Tsaka napansin ko rin, gustong gusto nilang lumipad pagka ano, malamig. Medyo makulimlim. Tama-tama, winter na rito ngayon.
Ang mas mahirap dyan ano, sa atin mga kabayan kasi napakainit. Pero sanay naman yung mga kalapati natin dyan sa Pilipinas, sa klima. So, yep. Kanya-kanyang klima yun. So yung kalapati rito, kung i-raise natin yan sa Pilipinas, hindi ubra. Kailangan mag-breed. Yung galing dito, i-breed. I-crossbreed dyan sa mga kalapati sa Pilipinas. Parang dadapo yung isa. <laughs> So, yan na. Naka-ready na yung patawa. Malinis na yung kulungan. Nailak ko ba? Ayan, nailak ko. Ito yung lock nila mga kabayan. Ayos. Maliwalas na. So, maliligo muna ako mga kabayan. Tapos titingnan natin kung ilan yung bumaba. Para mapaka... Ayun, si... Ay, kala ko si Punggo. Okay, lumilipad pa sila. Yan sila. Mamaya pa yan. So, ganun, ganyan din training yung ginagawa ko dito mga kabayan. Pampalakas ng resistensya nila yan mga kabayan. Yan. Ayos. Baba lang nila. Oh. Nag-raging kanina yun. Hindi ko makita habang nililinis ko yung kulungan. So, last year, wala akong ganyang training mga kabayan. Wala akong ganyang sistema. Wala eh. Hindi pa ako marunong. Napakahalaga pala. So, buti walang hook mga kabayan. Sana, ay si Punggok. <laughs> Dumapo siguro sa puno si Punggok. Yan. Gilipad lang kayo. So, ganyan din yung ano, ginagamit kong training dito mga kabayan. Hindi ko sila pinagsasama. Ang masyadong marami. Ang hirap kontrolin. Ay si Punggok mga kabayan, oh. Yan, Punggok! <laughs> At least lumilipad siya, oh. Oh, bagal, oh. Bagal ni Punggok mga kabayan. Pero okay na. At least lumilipad siya. Hindi nakatenga lang sa kulungan. So, mamaya na lang ulit mga kabayan, ha. Uh, bali, nine fifty-three ko pinakawalan. Tapos dumapo. Binugaw ko ng ten twenty-nine. Tapos, yan, mag-shower muna ako. Tapos titingnan ko kung may bumaba. Ayun, dami. Tingin ko matatagalan pa yung mga kabayan. So, maya-maya na lang ulit mga kabayan, ha. Hello mga kabayan. So, kaliligo ko lang. Nagbabaan na pala sila. Ayun. Bumaba na. Hindi ko na na hindi ko na natingnan kung anong anong oras sila bumaba. Hindi na natin na time check. Pero medyo tingin ko medyo matagal na rin ano. Medyo matagal na rin silang lumipad. Let's say kulang-kulang isang oras. Pwede na. Nandito yung iba. Tatawagin ko na to mga kabayan. Papapasukin ko na. Wala nang lumilipad ano.
Eh, wala na. Halos lahat nandito na. Okay na, pasok na kayo. Ang dami mga kabayan. Yan. Alam na nila yan, kakain na sila. Ano pa? Yun. Ah, kakatukin ko na mga kabayan. Hirap buksan to eh. At may meron akong ano, may handle sila. Eh, meron pa rin sa pergola. Yan, bandon yan. Yung grisel. Mapasok na. Ay, nata si Pao, si Pilay. Mapasok na, pasok na Pilay. Yan si Punggok, Punggok. Nahul, ay, nakalimutan na ni Pilay ah. Yan, dyan Pilay. Doon Pilay sa taas. Yan, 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 dyan. Yan, yan. Yan si Pilay, oh, marunong na. Oh. Nakakalakad na. Galing. Ayos. Hindi ko na na time check kanina mga kabayan. Naligo kasi ako. Kala ko may lilipad. Parang may naglalakad eh. Tingnan natin. Parang may naglalakad dito sa kanila. Mauubusan siya. Ay, pusa, patay kayo. Maubusan kayo ng ano. Ng patuka. Tingnan natin dito. Ayun. Apat. Yan oh. Yari kayo. Ubusan kayo ng patuka. Papatay-patay kayo. Buksan ko ulit mga kabayan. Pasok na, pasok na. Ah, pasok na, bilis. Maubusan kayong patuka. Puta, yari kayo. Bali mamaya, babatuhan ko na lang ng ano, dalawang scoop. Baba na, baba na. Yan, bata pa eh. Yan. I-solve. Ayos. Bigyan ko nga ng hawakan ditong maliit para gaganon nila. Ayos. Solve. Kuha na ako ng tubig nila mga kabayan. Ito naman, mamaya na yan. Mamaya ako na sila pa ano. Uy, nineteen seventy-nine oh. Okay ka lang, ito hindi to umuwi oh. Sa labas na tulog yan, sa puno. Ito, nineteen seventy-nine. Lilipad ka ulit, nineteen seventy-nine ha. Kakayanin mo ba two hundred again? Kaya yan. Ngayon pa nakakondisyon na sila. So last year hindi nakakondisyon, kinaya.
Yung tubig mga kabayan. Lagyan ko muna ng tubig. Ayos na mga kabayan. Nalagyan ko na sila ng ano, ng tubig. Ganda ng panahon. Ayan na. <clears throat> Solve na sila. Tinanggal ko na rin yung ano, ibang patukaan. Ayan. Yan yung tubig nila. Dalawa. Yan si Cute eh. Yan na si Pilay. Hindi ako natatanggalin yan, yung malaki. Ayos. Solve. So sana effective yung ano, yung ginagawa kong training sa kanila mga kabayan. Kaya lang nagagawa ko lang yung pag weekend mga kabayan. So nagsimula ako nung Sabado. Long weekend kasi rito mga kabayan. Walang pasok ngayong Lunes. So tatlong beses ko na nagawa sa kanila. Sabado, Linggo, tas Lunes. Pati dun, dalawa. Mamaya gagawin ko rin dun. Mamaya pag uwi ko may pupuntahan lang ako. Tapos pakakawalan ko sila. Hindi ko pa sila pinaano, pinakain. Kailangan ka pala maging stricto rin mga kabayan. Huwag tayo maawa sa kanila. Kasi hindi naman sila nagugutom. Alaga naman sila. So kailangan mag-training lang talaga sila. So yun lang muna sa ngayon mga kabayan ha. Please like, subscribe, and comment. Kita-kita kits ulit sa susunod na vlog. Salamat! Ayan.